Hello mga katindera, mga kasari, nandito na naman ulit ang inyong tindera, pakialamera, labandera, at saka ayan na, nagkuha na tayo ng Adidas at tayo ay mag-snack-snack na, no? At nagyayaw-yaw-yaw ako kanina guys doon sa aking tindahan nga. Kasi pagkatapos ng pagkatapos ko maglaba ay ako ang pinabantay ng aking mga, mga anak, no, doon sa aking tindahan. Kaya ayan, nagyaw-yaw-yaw ako guys. Kasi ako na lang yung talaga nagbantay sa aming tindahan nga. Kasi ang benta ng aming tindahan ay inubos nilang pabili-bili dito kanina sa barbecuehan ni Baby, no? At yung halo-halo guys, tag isa-isa sila. Tapos yung mga benta-benta, yan binili nila ng ng barbecue. At saka ayan na nga ako ay nagbili-bili din ako, no? Hindi din ako nagpapatalo. <laughs> At saka nandyan yung aking mga kumare ay nagtatambay-tambay. Ito nga marites-marites lang muna kami dito sa labas ng aking tindahan. At saka andun si Amshishe yung nakabantay noon sa tindahan natin, no? At saka gising naman yung asawa ko. So sila yung nagbabantay ng aking tindahan. At saka ayan na nga guys, hapon na ay maniningil na naman ulit ang inyong tindera, labandera, pakialamera ng buhay niyo, char. So ayan na nga guys na ayan, patungo na tayo ng Paranas at maniningil na ako doon at tatanungin na natin kung ilan yung order sa ating lumpia wrapper para ay magbili-bili din kami mamaya no ng harina, no, kasi wala kaming harina at meron pa akong utang, hindi kasi magbayad yung aming suki doon sa Yabong. Kaya ayan, tuloy ay natambakan na tuloy ako ng aking mga utang-utang. So ayan na nga guys, nabalik tayo dito sa aking paglalakbay papunta sa Paranas at maniningil tayo. So ayan nga, saan ba tayo doon natin marites-marites kanina, no? So ayan na nga guys, ay wala tayong pang, no choice tayo ngayon kundi yung kuhanin yung aking naka-ipon challenge <laughs> two hundred pesos kasi wala talaga akong pambili ngayon kasi hindi nga nagbayad yung aming suki doon sa Yabo. No choice tayo guys kundi kunin yung aking inipon challenge na yun para may pambili tayo ng grocery ngayong araw na ito kasi marami na talaga at ubos na talaga yung aming bigas at wala na kaming kakainin, no? Sayang na nga <laughs> hawak-hawak ko yung aking ipon challenge kasi hindi ako nagdala ng bag. Kaya ayan, <laughs> bimili tayo ng bigas at mga grocery na kulang-kulang dito sa ating tindahan, no? Kasi yung mga Lucky Me at saka yung mga pansit canton ay ubos na talaga at saka yung mga dilata lang. Wag lang muna tayo bibili ngayon ng mga candies candies na yan kasi yung aking tindahan ay marami pa naman ng mga biscuit, yun, ganun, mga biscuit lang <laughs> naman. Tsaka may mga candies pa naman guys, pero next time na lang yung unahin natin yung uh, mga important. So ayan na nga guys, napadaan kami dito sa sementeryo. Ayan nga, at maraming tao, no, kasi may inilibing, <laughs> kaya ayan, napadaan kami. At saka ayan na yan si Alter dyan guys, ay inaantok-antok na talaga yan si Alter dyan. Wala kasi yan, hindi yan kasi natulog kanina nung kami ay naglalabada at walang nag-asikaso sa kanya kanina kasi nga kaming dalawang ni Ate Dromby yung tutulungan maglaba. At saka si M C siya yun na doon sa tindahan at si Kuya Edritz, ewan ko kung anong oras na yun nag nagising. So ayan na nga at tayo ay mamili ng mga tinapay at saka ayan, yung monay lang talaga yung aking binibili dyan at saka yung kabak guys. At saka guys, nakabudget lang talaga yung aking pera ngayon. Kaya ayan, monay lang talaga yung <laughs> aking binili ngayon. Kasi yung monay is malaki yung tubo, sampung piso. At saka yung ibang tinapay naman ay piso-piso lang. So ayan yung aking binili. Inuna ko talaga yung monay at saka yung cheese diesel lang yung aking binili, halagang three hundred pesos lang po. So ayan ang dito na tayo sa aking kumari at aking hinahatiran dito sa Paranas na palengke. Yung aking lumpia wrapper ay sinisingil ko lagi sa kanya hapon. Oh, so ayan, ikot muna tayo dito sa kabila kasi meron din akong isang kumpare dito na hinahatiran din ng lumpia wrapper. Tatanungin natin kung magpapahatid ba siya kay bukas kasi linggo bukas, o di ba baka magsarado sila or mag-outing sila, o di ba? Kaya ayan, tatanungin natin kung magpapahatid sila. So sabi sa akin ay hindi daw muna, sa Lunes na daw sila magpapahatid. So ayan na nga si Alter guys, pagdating na pagdating natin dito ay may natutulog na aso sa ilalim ng aming motor. At saka si Alter this is tulog na tulog. O tingnan nyo kasi hindi yan natulog guys. So di ba? So yun na nga, pagpatuloy natin kasi may papagpasensya nyo na guys, no? May mga dumadaan dito sa amin ng mga motor na maiingay. Kaya ayan, medyo maingay-ingay yung ating, ating voice over kasi nga ay nandito tayo sa gilid ng highway. So ayan, pagpatuloy natin dito, no, at pupunta kami sa grocery at mamili nga tayo. Ayan na yung may, may taga-video na yan. <laughs> May taga-video na yung tendera la bandera, no? Pakialamera. <laughs> Ayan na. Oh, buti na lang at sumama talaga si Amshi at meron talaga akong taga-video ngayon. Ayan na, dilata yung una na talaga natin kinuha kasi nga konti na lang at wala na doong red na mga dilata na sardinas. So ayan, nag-request si Amshi na San Marino din daw kasi favorite talaga nila yung San Marino na ulamin. Ka pag wala kami talagang ulam, ayan, dali-dali yan nila kinukuha yung San Marino kasi pagbukas na lang, kain na, masarap na siya. So ayan, pati yung sabi ni Amshi, si, si Amshi kasi yung nagtinda <laughs> dito doon sa aming tindahan, kaya alam na alam niya kung ano yung mga kulang-kulang din doon at tinatanong ko siya kung ano yung mga kulang at tinatanong ng customer na wala na siyang ibibigay. So ayan, nandyan din siya at sumasabi-sabi sa akin na yun nga ang wala na doon sa aming tindahan. At saka si Alter nga is tumutulong na siya pag dampot-dampot, no? Dumadampot-dampot naman siya ng mga candies. Eh hindi, sinasabihan ko siya, wag muna yung mga candies, unahin natin yung mga lagi binibili ng ating mga customer katulad ng mga kape, Milo, wala na daw doon sabi ni Amshi. Oo nga, napansin ko nga wala ng creamy latte. <laughs> Kasi may bumili sa akin kahapon nung ako ay nagtinda doon nung sa umaga pa ay wala na talaga yung creamy latte. At saka ayan, tabliya, konti na lang din yung tabliya doon kasi ginagamit yung tabliya sa paggawa ng moron. Kaya ayan, kumuha na ako ng dalawang peraso. So ayan, balik tayo dito sa aking Dito naman tayo sa mga shampoo at toothpaste. Yan, dito na ako. Kumuha na ako ng
Tatlong toothbrush kasi kailangan natin yung toothbrush. Marami na rin naghahanap ng toothbrush.
So ayun guys, balik na tayo dito sa ating pag-voice over. Hindi talaga matapos-tapos yung ating pag-voice over, no? Ngayong araw na ito kasi nga ay maraming istorbo kasi nga nandito tayo sa tindahan at ang titinda ako <laughs> dito sa tindahan. At saka ayan na nga, hindi ko nga na-edit ito kahapon kasi nga ay may pinuntahan kami kagabi at nag, ano kami yung aming pinuntahan, basta, char na lang. <laughs> So ayan na nga guys, at tayo nagdabi-dami na ako ng udong. Kasi nga yung udong ay mabentas talaga sa aking tindahan at ubos na. At yung ginisa isa lang, tsaka bitchin, <laughs> tatlo, tatlong bitchin, magic sarap. Meron pa naman doon sa aking tindahan kaya hindi lang muna ako nagdampot-dampot ang mga magic sarap. So ayan, puno na yung ating basket. Sabi ni Alter, uwi na daw tayo kasi puno-puno na, di ba? At saka may bumili na naman ulit. Kaya ayan, puno na daw yung ating basket. At magbabayad na tayo guys, baka hindi tayo, hindi natin kakayanin yung ating budget ngayong araw na ito. Kaya ayan. At nagdagdag pa talaga si Inday ng mga downy kasi nga naubos na yung ating mga downy-downy doon sa tindahan, no? Ayan, tinanong ko kasi yung cashier doon kasi sabi ko ay sakto na ba yung mga seven thousand yung isang basket? Sabi niya, ate, dagdagan mo pa kung ano yung mga kulang-kulang mo doon, ay dagdagan mo na pa. Kaya ayan, dinagdagan natin ng mga sabon-sabon, mga downy, at yung mga naalala lang natin, no, na wala na doon sa ating tindahan. Kaya ayan, hindi ako nagdala-dala ng lista at pwede naman niya daw bawasan yan kung kulang sa budget, o diba? Kasi yung aking pera guys, nandun lang sa GCash, yung pera ko. Kaya yung iba dyan ay GCash lang yung ating ibabayad, no? At saka ayan na nga, kumuha na tayo ng mga instant noodles, Lucky Me noodles at saka pancit canton. Yan, sampu-sampu lang muna yung ating binili ngayon kasi wala tayong pambili ng box-box, o diba? At hindi pa tayo <laughs> nakapag bili ng harina dyan. Kaya ayan, budget na budget talaga yung ating grocery ngayong araw na ito. Dalawang basket lang po. O, diba? Baka magkasya na yung ating budget nito ngayong araw na ito. At nagpipili-pili pa talaga si Alter guys. Nagpipili talaga siya ng mga candy-candy, no? Kaya iniiwasan ko muna talaga yung bumili ngayon ng mga candy-candy kasi malaki rin yung puhunan sa mga candy-candy. At ayan, may nakalimutan na naman ulit ako at magkukuha-kuha pa ako. Sabi ko ay hindi na muna yung mga candy-candy yung pinili ko, yung basket na lang yung <laughs> ating kinuha. Ang dami talagang gulo-gulo dito sa aking pag-voice over na ito. At saka ayan na nga guys, si Alter. Ay tumutulong-tulong talaga siya kasi mamaya ay may hihingin yan siya dyan sa akin na candy isang balot. Pero hindi ko yan bibilihin kasi nga binilhan ko yan siya dati ng candy isang balot guys. Tapos ginupit-gupit niya at ibebenta niya rin daw. <laughs> Magnenegosyo niya rin daw siya. O diba, natuto na rin siya magnegosyo. Ah, kahit bata pa siya, marunong na siya magnegosyo. Pero hindi ko siya binilhan ng candy kasi pag hindi niya yun mabenta lahat guys, eh bubuksan niya at kakainin niya. So hindi ko talaga siya binilhan ng candy na gusto niya. At saka ayan na, kumuha na ako ng mga pambaon-baon ng mga chichirya-chichirya para po medyo mag Ano-ano naman yung ating tindahan, no? At saka ayan na nga, yung dalawang basket lang yung aking binili. Mga dilata, mga yung mga pinulot-pulot ko, ayun lang <laughs> yun guys. O diba? Tapos bibili pa ako dyan ng isang sakong bigas kasi wala na nga kaming bigas, wala nang kakainin yung aking mga nasasakupan sa aming bahay. O diba? <laughs> Isang sako lang bigas guys yung ating bibilhin. At saka yung the rest na yung aking pera ma maiiwan ay pambili po ng harina. Kasi kanina ay sarado talaga yung aming binibilhan na harina. Iwan ko lang doon sa taas kung mayroon talaga kaming mabibili, no? At mamadali din ako kasi nga may lakad nga kami at pupunta nga kami sa lamay ngayong gabi. O, diba? At saka tutulungan ko na lang yan si Amshi mamaya guys mag-display ng aking mga pinabili-bili, no? Kasi siya yung aking ano doon sa tindahan. At saka si Ate Romy naman ay nagpapahinga naman yun siya doon sa, sa loob ng kwarto kasi nga ay napagod nga kami paglaba guys. Gusto ko sana, sana kanina magpahinga kaso lang ay hindi talaga kinaya. Si Amshi kasi nag, nag-request sa akin na maglaro-laro daw muna siya at maligo. So pagkatapos ko maglaba, gusto ko sana humiga, ay hindi ako nakahiga, no? Kasi ay nagbantay nga ako ng tindahan at pagkatapos magbantay ng tindahan, syempre hapon na ay maningil. Oh, so tapos maningil, ayan, naggrocery na, hindi na tayo nakapahinga, no? Hindi na ako nakahiga-higa, hindi na tayo nakahilata. <laughs> At saka sinama ko nga si Amshi guys kasi nandun naman yung papa niya sa tindahan, kaya ayan, sabi ko sumama ka kasi para mag-video-video tayo kasi wala pa akong upload na long video. O, di ba? Kawawa naman yung nanay niyo. Labandera na, tindera pa, at saka ano pa. <laughs> Ayan na. At saka yan si Alter dyan. Meron na yan siyang candy na sinuksok doon sa cashier. Pero kinuha ko at binalik ko guys. <laughs> Kaya nagsama ang loob niya sa akin na. Kasi nga sabi ko sa kanya ay huwag kang bumili ng mga candy kasi nga yung ipin mo kagaya ng kanila ate mo ay yan, ako po, matatanggal na naman yung mga ipin-ipin na yan. Oh, ayan na. Anim-anim lang yung aking kinuha ng mga dilata-dilata na yan. Kasi nga budget na budget talaga yung ating pera ngayon. At saka ayan si Alter parang iiyak na siya <laughs> guys kasi kinuha ko nga yung candy at nilagay ko sa gilid. Ay, diba? So ayan, balik na naman ulit tayo kay may mga bumibili-bili talaga dito sa ating tindahan, no? So pasalamat tayo guys na may mga bumibili-bili dito sa ating tindahan kasi kung walang bibili sa ating tindahan, paano tayo makapamili ulit? O diba? Inuna ko kasi guys pamili yung yung sulin namin, yung benta namin kahapon, binili ko ng sulin guys, nagpa, nagpa ano ako kasi dumaan, diba, Saturday, dumaan yung sulin, kaya ayan nagpa ano lang ako ng lima, limang sulin lang yung pinasidlan ko ngayon kasi wala nga talaga tayong pera at binayad natin sa ating mga utang-utang, no, at inuna ko talaga yung ating mga utang-utang bayarin kahit wala na tayong mga laman-laman yun ating tindahan. Huwag nating puno nga yung ating tindahan, puno naman tayo sa utang, di ba? Oh, so yun yung kaibahan <laughs> doon. Kaya ako inuuna ko talaga bayaran yung mga utang kahit wala ta, wala na yung laman yung aking tindahan. Okay lang, walang laman yung tindahan basta nakabayad na ako. So ay yung aking ipon challenge ngayon ay kinuha ko na naman ulit at pinambili ng ating mga grocery, no? Kasi wala na talaga kaming bigas. Inaantay-antay ko na makabenta kami ng mga Medyo malaki-laki pero wala talaga guys. Ay no choice ako at kinuha ko yung aking ipon challenge na tag two hundred pesos. So ayan, nakabili na tayo ng isang sakong bigas at yung isang box ng isang karton lang siya <laughs> guys. At nagpahabol pa pala ako ng ano, yung Lion Tiger kasi ubos na yung Lion Tiger natin. At maraming nabili paghapon na, uh, maraming katol at ma maraming dinggi dito sa amin. <laughs> Ayan na yung aking pinamili guys. So isang, isang karton lang siya, isang box, at saka yung mga chichirya, at saka isang sakong bigas. Yun lang po. At saka yung aking nabayaran doon ay six thousand mahigit po. O, diba? Ayan na yung aking pahabol kanina, dalawang pampers na large at saka sampung Lion Tiger. So ayan yung aking pahabol. At saka ayan, baka unboxing na tayo guys. Tutulungan ko muna si Amshi bago kami pumunta sa Lamay, no? Kasi maya-maya pa naman yung aming pagpunta sa Lamay. Kasi nga ay kasama ko yung dalawang bab-, dalawang kapatid ng asawa ko. Si, yung asawa ko kasi is hindi siya makakasama kasi nga ay nagagawa na siya ng lumpia wrapper. So ayan na yung ating mga pinabili-bili, no? Ayan, pansit kantong kalamansi, chili mansi, at Lucky Me Beef, at saka si chicken. Ano lang yan guys, eh, sampu-sampu lang yung kinuha ko. Hindi pa ako nakabili-bili ng mga tag box-box, no? Kasi wag lang muna tayo mag-box-box ngayon kasi wala pa tayong puhunan. Naubos na yung aking puhunan sa aking mga anak-anakits, no? At saka kwento ko lang sa inyo guys, no, nung isang araw talaga galit na galit talaga yung asawa ko sa amin na dalawa ni Drone B kasi nga, ayun, may order-order kasi kami. Nagpa-order kasi ako kay Drone B ng yung splash, splash, yung tumbler ba, tumbler niya. Pa-order ako noon, tapos wala pa din binta dito sa tindahan. Tapos siya yung nag, siya yung nag, ano ba, siya yung nagtinda dito sa tindahan. So ayun, galit na galit sa amin dalawa ni Drone B. Tapos si Drone B din is meron din yung package na, oh, yung meron pa siyang isang in-order na jacket ba yun at saka sandal. So galit na galit yung papa niya, no, wala na daw kaming benta. Yung binayad na sa mga ma-order-order na yan, hindi naman mga importante. Kaya ayun, galit na galit at nag-away talaga kami ng aking asawa. Kaya ayan, parang tinatamad na rin ako magtinda-tinda, pero wag tayong tamarin guys. Laban lang, di ba? <laughs> At galit na galit talaga yung asawa ko sa akin. Medyo nag-away-away pa kami. Kaya ayun, mga ilang araw din kami hindi nakapag-grocery kasi nga tinamad na talaga ako mag-grocery nga kasi nga yun nga, nag-away kami <laughs> ng aking asawa. Pero ngayon ay sige, go go lang tayo, no? Huwag na tayo mag, ano, bahala yan siya dyan sa buhay niya. Pina, huwag niya na lang pakialaman. Ang importante naman ay nakabayad tayo at nakabili tayo ng mga ating mga kulang-kulang dito sa tindahan. So, yun talaga minsan, no? Buti na lang talaga nandito si Alter, guys. Si Alter talaga yung nag-aano sa akin minsan. Pag minsan talaga ay tinatamad na ako, maraming bayarin, maraming mga iniintindi, maraming iniisip, no? Yung anak na lang talaga. Buti na lang talaga may anak ako.
Nandito si Alter. Kasi kung wala akong anak ay, nako, na-stressable na talaga yung inyong tindera, no? At labandera dito sa bahay na to. At talaga ay, hindi talaga natin maiwasan na mag-aaway talaga kayo mag-asawa sa mga, uh, mga problema dito <laughs> na maraming bayarin. Tapos dadagdag pa yan siya, tapos dadagdag pa rin yung mga anak nyo.
So, ayan, anak pa more. <laughs> Anak pa more, guys. Kaya nga, ayan, akala ko talaga yung mga anak natin ay mga lalaki na nakakatulong na sa atin. So, ayan. Oo nga, nakakatulong na sa atin, guys, yung mga bata na yan. Kasi malalaki na, pero masakit sa atin sa ulo.
Hindi talaga natin maiwasan guys yung mga anak natin, may mga sumpongin, kagaya din yan sa atin, sinusumpong, mabait, eh hindi, natulong, o hindi. Ganyan talaga yung mga bata guys, kaya intindihin na lang natin, no? Kasi pasalamat talaga tayo na binigyan tayo ng anak ni Lord. At saka kasi yung ibang, iba kasi dyan ay wala kasing mga anak, no? Tapos tayo, pasalamat lang tayo na meron tayong mga anak kahit pasawayin lang yan. At nakakatulong din minsan-minsan. Pero minsan kasi guys, it, yung nanay at saka yung tatay na i-stress na rin sa mga anak, no? At parang nawawalan ka na ba ng gana ba magtinda or mag, mag, maghanap buhay dahil sa mga anak din. So, ayan, minsan sumusuko na ako ba, gusto ko nang mag-give up dito sa aming tindahan, sa negosyo, lalong-lalo na ngayon ay magwa-widening dito sa amin, tapos nababalitaan pa namin na masisira yung aming tindahan or magigiba ba, parang nawawalan ka na ng pag-asa na magtinda or ano, diba? Kasi nga ay so, magwa-widening guys, tapos ayun, parang ewan ko, <laughs> basta tinatamad talaga ako magtinda or mamili-bili ba sa mga tindahan at punuin pa natin yung ating tindahan, no? Kasi nga magwa-widening nga dito sa amin. At saka ayan, laging mainit yung ulo ko at napapagalitan ko yung aking mga anak lagi, no? At saka yung asawa ko rin, ganyan din yung <laughs> nangyayari sa kanya, yung parang nai-stress tayo, no? Stress tayo sa pagwa-widening na ito. Grabe talaga yung bigay na stress dito sa akin ngayon. Kasi lagi mainit yung ulo ko at lagi ko napapagalitan yung anak ko. So, paulit-ulit, <laughs> char. So, ayan na nga guys, na papagalitan na naman ulit ako ng aking anak nito na nagyayaw-yaw na naman ulit ako dito sa aking vlog na ito, no? So, wala akong pakialam <laughs> kasi akin to, vlog ko to, channel ko to. Wala kayong pakialam kung anong sasabihin ko dito, char. <laughs> So, ayan na nga guys, no? Nagdrama-drama ang inyong tindera, ang inyong lola, no? So, ayan, super haba na at super ano na yung aking mga kwento-kwento dito, no? So, ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe na ating YouTube channel, please subscribe my YouTube channel at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong i-upload pa. At maraming salamat sa mga nanood at nakikinig sa aking saloobin dito na dito ko napapahayag yung aking mga sama ng loob dito sa aking bahay, sa aking tindahan, no? At buti na lang talaga ay nandyan kayo. So, maraming salamat guys ulit sa aking mga silent viewer dyan. Maraming salamat sa inyo, sa aking na hindi kayo nagko-comment, ayan, nag-, nanonood lang kayo. Salamat pa rin sa inyong lahat dahil nandyan kayo at laging nakasupport ang ating channel. So, pagpatuloy lang natin, huwag tayong mawala ng pag-asa kung magiba man yung ating tindahan. So, salamat. Kung hindi man ay salamat din.
So balang araw malalagpasan din namin itong mga pagsubok ito dito sa aking tindahan, no? Nakaka-stress talaga. So hanggang dito talaga talaga yung ating video, guys. Maraming salamat. So ayun yung aming mga nag-grocery. O, pinapakita ko sa inyo six thousand nine hundred twenty-six. So hanggang dito na lang yung ating video. Ayan yung ating nabayaran. At may binili ako ng isang sakong bigas. Yung bigas ngayon guys is two seven yung isang sako. So bye-bye na guys. Hanggang dito na lang talaga itong video. At maraming salamat. Ayan, nagpa-picture pa si Ate Marina sa akin. Ayan, yung picture at ang cashier doon sa <laughs> tindahan o grocery.